Good morning guys. Yan. At andito na ngayon tayo sa may pataas district, dito sa may tulay. Yan. At update natin tong lugar na ito, yung sa may open canal dito na ginagawa papunta doon sa may Malagasang flyover. Yan. Dito sa lugar na ito ay pag-angat natin, syempre, ito ay mga light vehicles pa lang po ang pwede pa rin makadaan kahit hanggang ngayon. Dahil nga sa ginagawa dito sa may open canal palabas ng Malagasang. Yan. Noong nakaraan, ito nga palang lugar na itong may flyover, pamula po doon sa may flyover Malagasang na ginagawa doon, yung palabas po ng district, ayun ay sinaraduhan. Yan. Kaya babalikan natin ngayon upang makita nyo kung ano ba yung ginagawa dito, kung bakit sinaraduhan yung lugar na yon. Kasi lahat ng dadaan ngayon doon palabas dito ng district ay doon na dadaan sa diretso. Doon po kayo lalabas sa may coastal, o sa may coastal road. Doon na po kayo kakanan. Yun. Yun yung isang daan ngayon. Kumbaga itong lugar po na ito ngayon, ang nakakadaan lang dito ay yung nasa may loob na subdivision dito, saka yung mga nagta-tricycle. Ayan lang po yung makadaan dito sa lugar na ito kasi may harang nga yung ilalim. Ito po ang lugar na ito ay nakita ko noong gabi na magbuhos kami sa may kaliwa na ito. Yan, yung kaliwa po na yan, na open canal na yan, ay binuhusan namin kaya napansin ko ito. At ito, lugar na ito ay may ginagawa rin. Yan. Dito sa ano na ito ay puro papuntang Malagasang lang po, galing ng district yung makakadaan. Yan, kumbaga naka one way lang po ito. Yung mga sasakyan po natin na nakikita dyan ay ito lang po yung mga galing dito sa may subdivision. Guys, ito, yan mapapansin nyo dyan sa may kanan ay mayroong bagong hukay na may nagagawa na ang alam ko ay Maynilad. Yan. Nagbabaon po sila ng tubo dyan sa lugar sa may kanan na yan. Kaya po yan ay binabakbak at binabako. Yan. Kaya po yung lugar na ito ay naka one way lang. Yan, yung lugar po na iyan ay hinuhukay nila. Binabaonan po ng malaking tubo, yung kulay black. Yan, dyan po ibabaon. Yan, sa lugar na yan. Kaya yung isang buong kalsada po na yan ay sarado. Ito lang pong bukas, itong dating may kanal na ito. Yan. At hanggang dito nga po yung sarado. Yan. Pagdating natin dito, syempre magta-traffic pa rin dito yung mga palabas dito sa may Malagasang Road. Dito sa may ginagawang flyover. Yan. Dito. Kung mapansin nyo, yan, nasa may kaliwa, wala pong dyan, wala pang dumadaan dyan. Ito lang po yung madadaanan. Ito nasa may kanan. Maya doon sa may bandang unahan, tingnan pa natin. Pakita ko pa sa inyo. Itong lugar po na ito, na may harang na ito, dito ay maglalagay din ng isang mga tambak na lupa pataas dyan sa may flyover na yan. Para sa susunod, madadaanan na po yung babaw niyan. Yan. Katulad doon sa kabila, yun po ay tinatambakan ng pataas. Kung napansin niyo yung flyover doon sa may district, ganun din po yung gagawin dito. Pero magkaiba lang siya ng design at yung mga ginamit kung paano harangan yung lupa. Mamaya daanan din natin. Habang tayo nandito sa traffic, mapansin nyo po, bukas yung ilalim natin sa kaliwa. Ayan. Butas. Yan po yung dating may kanal. Yan. At yan po yung isa sa mga tatambakan pa at maaring dyan din dumaan yung tubo ng Maynilad. Ayun pong ginagawa doon kanina. Yan. Kung mapapansin nyo, yan po ay sarado. Yan. May harang po yan dyan sa may pamula dyan sa may mga tricyclean po dyan. Yan po ay hinarangan na. Dahil iisang lane lang po yung magagamit. Kaya po yung manggagaling dyan sa may Dasma, pababa, dito sa may Malagasang, doon po ang ikot nyo sa may Coastal Road. Doon na po kayo lalabas. Yan. Ayan guys, oh. Ito sa kanan na ito, pagka natapos ay po pwede na rin madaanan nyo sa may gilid. Yan. At dito na tayo, no. Palabas na tayo ngayon dito sa may kabila. Yan. Kung mapansin nyo yung ating dinadaanan, may harang na po yan, yung may pader na. Yang ginagawang flyover Malagasang. Yan, mataas na po yung pagkakagawa niya ng pader at mataas na rin po yung tambak ng lupa dyan. Silipin lang natin ng konti dahil ito nga ay naka one way. Yan oh. Yan, ayos na oh. May tambak na lupa, pataas na po yan. Pataas na yung tambak na lupa na yan sa lugar na yan. Yan oh. Silipin natin ang konti dito. Yan guys. Yun oh. Sa mga susunod po ay pataas na yan. Matatapos na yan. Pero siyempre tatambakan pa rin yan. Yung kabila ay kailangan pa rin lagyan ng katulad niyan, tambak na pataas na lupa. Yun. At dito, yan, mapansin nyo, pag angat nyo diyan, yan po, pataas na po doon sa may tulay. Yun. At yan na po yung mga nagawa dito. Yan sa lugar na ito. Medyo magtatagal pa nga lang, sigurado yan. Gawa ng doon nga ay may naghuhukay pa ng nagbabaon ng pipe laying. Kasama po siya ng nandito sa may ginagawa rin dito sa may bandang unahan, ni nasa kaliwa, na nagbabaon din ng mga tubo. Yan. At ito nga po yung palabas na sa may LTO. Yan, itong lugar na ito. At yan pa yung mga pantambak nila na lupa dyan sa lugar na yan. Kaya naka-reserve po yan dyan. At yon, hanggang dyan lang po yung ating update. Salamat po sa inyong panonood at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe.